May ano ka pala ni ano?
Park ko muna, pre.
Ha?
Park ko muna.
Anak?
I-park. Pasok tayo rito sa hacienda ni Paring Elmer. Sa farm ni Paring Elmer. Sisipatin natin yung mga alaga. Kung ano na ang lagay ng mga breed ni Ikil Boy. Ayan oh. Dito pre, pag nilagyan mo to ng binwit pre, sigurado may huli ka rito.
Dito, ang daming dalag, oh. Lalaki.
Kaya nga, 100% yan pre.
Minsan lumalabas tapos lulubog eh.
Lagyan mo yan dyan, Mer.
Dalag oh.
Saan?
Ayun oh.
Oh, ayun oh, maliit oh.
Ayun oh, maliit pa.
Tangina, 100% pag nilagyan mo yan pre, sigurado yan, may huli ka rito.
May malaki pa dyan. Dito sa isa pre, malaki dito.
Ayan oh. Pag nilagyan mo to 100, ayun oh, dalag oh.
Ayun oh, iba.
Andun siya, oh, ayun oh.
Dito, malaki.
Oh. Ayan po.
May malaki dito.
Ewan ko kung makikita niyo yung dalag eh.
Ayun oh, dalag ayun.
Andun pa rin siya, hindi siya umaalis eh.
Sa umaga lumalabas, gutom.
Ang mahirap dito kung may dalag na kulay dilaw. Yung kagaya ng dalag ni Boss Vic, yung alaga ni Boss Vic.
Ayun, dilaw.
<laughs> Ebak.
Ayun,
Dalag talaga ang ano rito.
ayun, doon, ang dami anak dyan.
Oo nga, ayun oh. Diyan ang gumagalaw kanina eh.
Diyan, may malaki rito.
Sigurado yan pre, dalag. Ayun oh, nagigalawan ron. Ayan. Tayo. Dito malakas na current, wala na yan dyan. Talagang papuntang kanal na yan eh.
Ang dulo na eh.
Grabe, ang sakit ng braso ko.
2 linggo sa akin na wala. Ganyan din, dito.
Time check tayo. Alas 12 na eh. Ay nako, kain muna.
Alas 11 na?
O pre, lampas na. Mag-aalas 12 na eh.
Ha? Lapit na.
<laughs>
Winarak na.
Oh, may tuta. Pero mga stag na stag pa pre. Mga batang bata pa pre. Hindi ba ako kagatin itong mga to?
Hey! Hindi yan. Winarak na gago. Kaya ayun oh, labas na yung pakpak.
Pare, the best yan pre.
Ang lakas ng malo niyan.
Pagulang-gulangin pre, mga bata pa talaga sila pre. Asan pa yung isa?
Andun.
Ito. Helicopter yung pakpak niya.
Pre, ito, pwede na rin, oh.
Oo. Kamukha nung winner ko yan pre, si Vic. Yung pinangalanan ko si Vic.
Ito, pre, yung bulik.
Aray ko. Sabit-sabit na ang aking helmet. Ah, sumabit. Sumabit sa mga tanim ni pareng Elmer.
Ay, ito yung nabali. Ay, yung naputol.
Ayun yung naanuhan nung.
Ito yung galing sa'yo.
Oo.
Ito yung lalaban sana natin, oh. December. No.
Napungusan mo na pala eh.
Hindi pa, oh.
Ayan. Ito ang mini farm.
Ito, pre, oh, Hopkin. Yung ginagawa ko sa likod.
Ha? Ginagawang.
Ito, tingnan mo.
Ang ganda ng kulungan mo dati dito ah. Ah, oo. Dapat meron pang kaunting taano dun ah.
Malagyan ko pa ito, tapos bakod.
Oo.
Yan sa utol ko sa kabila.
Ayos pre.
Ito, pre, yung galing sa'yo.
Oo. Tsaka yung isa yung ano yung pakpak.
Hmm.
Ayos. Para mabababa sila, no? Tama lang. Tsaka, ayan, ito.
Ito, pinungusan ko.
Oh. Ganyan lang. Pangit yung papupugiin pa eh. Ganyan lang. Tsaka ito, oh. Oh. Helicopter ang pakpak niyan. Alaga ni parang Elmer.
Andito yan, lagi napupunta dito. Ito pre, oh.
Oh.
Tingnan may pakpak.
Kaya nga, kita ko pre. Ayan. Mga ka Agos. Ayan ang farm ni parang Elmer.
Oh, pre.
Baka maulo.
Hindi, lakas mamalo na, no?
Oo.